Ang paglalakad ng magkahawak kamay sa gilid ng tubig, tinatamasa ang kapayapaan, ay isang napakagandang karanasan. Available ang mga beach vendor na nag-aalok ng ice cream at malamig na inumin para sa pampalamig. Ang bango ng sunscreen ay naghahalo sa maalat na simoy ng hangin. Sa paglubog ng araw, ang mga bonfire ay nagpapailaw sa buhangin na lumilikha ng mainit na liwanag para sa mga kaibigan upang magbahagi ng mga kwento at lumikha ng isang makulay na tanawin sa beach. Talagang sulit na bisitahin ang Mabini dahil ang lugar ay hindi kapani-paniwalang maganda. Ang mga beach ay malinis at may mga abot kayang cottage at mga kwartong available mula 1,000 piso hanggang 3,500 piso. Sa gabi, ang beach ay nag-aalok ng kakaiba at kaakit-akit na kapaligiran. Nagtitipon-tipon ang magkakaibigan upang mag-ihaw ng sariwang isda habang kumikislap ang mga ilaw at maririnig ang tunog ng alon na humahampas sa dalampasigan. Ang mga kafe sa tabing dagat ay mataong, nag-aalok ng masasarap na seafood at mga tropikal na inumin. Ito ay ang perpektong lugar para sa mga romantikong naliliwanagan ng buwan na paglalakad na may nakaka-relax na tunog ng mga alon bilang isang backdrop. Kung wala kang sasakyan ngunit gustong mag-swimming sa Mabini, Batangas, huwag mag-alala dahil may mga abot kayang paraan upang makarating doon. Ang isang opsyon ay sumakay ng bus sa pamamagitan ng Manila Cubao Jam Liner na nagkakahalaga ng 500 piso, 650 piso at tumatagal ng humigit kumulang 3 hanggang 4 na oras. Ang isa pang pagpipilian ay sumakay ng taxi na siyang pinakamabilis na paraan at tumatagal ng humigit kumulang 1 oras at 35 minuto.